Ah, magandang hapon mga ka-farmers. Sa video na ito ay samahan niyo ako. Magtatanim tayo ng upo. Bago yon, ipapakita ko muna sa inyo yung mga nauna kong tinanim na upo. Ito. Upong bilog pala to mga ka-farmers. Ito, nalalanta pa kaya may sahanan saging. Ito yung iba mga ka-farmers. Medyo lanta pa nga tong isa eh. Ah. Bali, simulan na natin magtanim mga ka-farmers. Samahan niyo ako. Tara. Ayan. Ito yung mga kakailangan natin mga ka-farmers. Kakailanganin natin. Ito yung punlaan, plastic cups. Ito, ginawa ko lang tong punlaan na to mga ka-farmers. Plastic cup siya, binutasan ko lang. Tapos, ito yung buto ng upo na itatanim natin. Upong bilog to mga ka-farmers. three, six, nine, ten, eleven pieces siya. Bago ito yung nakaprepare ng pagtataniman ng mga upo mga ka-farmers. Dito ko itatanim yan. Magandang lupa to. Ito yung pinagbulukan ng mga ano eh, katawan ng saging, pinagbalatan ng mga gulay, gulay na hindi naka, naubos, and mga dayami. Lamang dito, mga dayami, tsaka dahon. Inihalo ko na lang sa lupa yung mga nabulok na yan. Simulan na natin, tanim na natin. Ayan. Dapat paangat yung pagtatanim. Ganito yung ginagawa ko eh. Nasa ilalim to, tong part na to. Kasi dito nalabas yan eh, dito nababak sa ilalim. Ganyan lang siya. Hindi masyado malalim. Hindi dapat masyado malalim kasi baka hindi, hindi na masumibol yung ano natin. Tinanim na buto ng upo. Ah. Konti lang, dapat labas yung anong ganon.
Ayan mga farmer. Tatabunan ko pa ng bahagya itong pinaka ano na yan. Kasi baka naman pag naaarawan or mabasa, mabulok naman yung pinakataas na yan. Ito, ito yung pinagkukuhanan ko ng lupa. Ito mga farmers, may natira pang isa. Kulang pala yung nai-prepare kong tatamnan. Maya-maya na lang yan, ipapahabol ko. Ang gagawin ko na lang ngayon, didiligan ko na lang to. Tapos ipepesto ko to dun sa lugar na ano, medyo malilim. Hanggat hindi pa siya nasibol. Kukuha lang akong pandilig. Mga farmers, may nakuha na akong pandilig. Nakakuha na tayo. Diligin na lang natin yan. Ayan, okay. Kita niyo mga farmers, nababa yung lupa niya habang dinidiligan. Tsaka ang kagandahan dito, ayan, sa pag dinidiligan, ang bilis tumagas ng tubig. Na ano yung tubig niya pag dinidiligan. Maganda yun kasi hindi mabubulok yung ano natin, yung buto ng upo. Ayan, dito, kita yan, ayun. Ang bilis tumagas ng tubig dito sa butas. Maganda yung ganyang punlaan kasi hindi mabubulok yung buto ng upo dyan. Ang bilis bumaba ng tubig sa pinakapunlaan, hindi siya naiipon. Kasi pagka naiipon ng tubig sa punlaan, yung mga halimbawa, kahit anong buto naman eh, may chance na mabulok yun pag nababad sa tubig. Pag hindi maganda yung ano, labasan ng tubig.
Ah, hihintayin ko na lang yung sumibol. Then, pag after, halimbawa, may sibol na, naka, ano, two weeks. two weeks na yung sibol, tsaka ako pa lang siya ililipat. Ganun lagi ko maglipat ng ano, mga punla. Pag two, naka two weeks na sa pagkasibol, mataas na yung chance ng survivability nun eh. Kahit mainit, kahit tag-init or tag-ulan. Kasi yung katawan ng seedlings na yun, mataba na. Tsaka yung ugat established na. Yun lang. Sana magustuhan nyo itong video na to mga ka-farmers. Thank you. And, and sana magustuhan nyo yung video and thank you.